Panayamin na po natin si Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, Chief of Police ng Antipolo City Police. Colonel Manongdo, magandang umaga po sa inyo, sir. Morning po.
Yes, magandang magandang umaga po, Sir Melo, at sa lahat po ng atong tagapanood.
Oho. Opo, nabanggit ni Mark kanina, parang hindi kayo naniniwala na isa lang po yung suspect. Bakit po, Colonel?
Initially, no, pito kasi yung pinatay niya na these are able body, mga bata at medyo malalakas pa kasi nagmamasa ng mga
Go ahead po. 7. Tama, tama. Oo, matitipuno yan. Opo.
ng tinapay ito, no?
Mhm.
Oo, parang near to impossible kasi na isang regular build lang na tao ang gagawa nun sa pito in yung span of time.
Mhm.
Kasi tayo, nakakarinig tayo ng mga kinakatay na animals, ganon. Alam natin na mahirap, maingay, at stressful, no?
Opo.
Ganon.
Opo.
Pero kung napunta ko kayo sa crime scene, yes.
7 eh, laban sa... Mhm. 7 laban sa isa po yan eh.
Oh, pito po yun.
Siyempre kung inatake mo yung isa, alangan naman hindi makaramdam. Kahit pabatulog, magugulat din yung ibang mga kasama nila dyan, yung 6, di ba? Habang inaatake mo yung isa, di ba, Colonel?
Yes po, yes po. Unless, sabi ko nga, kidding aside, no? Unless si John Wick po ang nakaharap nila, no? Yung popular na pelikula.
Oo, pero totoo ba na nilasing muna po yung mga biktima po, Colonel?
Actually, hindi masasabing nilasing kasi ang according dun sa kapitbahay kung saan binilhan ng alak, isa lang ang binili niya na bote ng gin.
Ah. Opo, oho. Isa lang po.
Eh, para sa ganong, oo, sa pagsasaluhan nila na walo, parang hindi ka naman malalango kung ganun kalakas yung mga tao na ito.
Mhm. Mhm. Ah, yun. Nilasing, isa lang ang alak. Hindi kayang.
According doon, yes po, oo.
Opo, opo, opo.
Doon sa pinagbilhan po.
Mhm. Isa lang po, okay. Ano kaya po, kaya kayo naniniwala na hindi lang po isa ang suspect? Ano pong ito bang suspect na ito na-test nyo na sa droga po, Colonel?
We filed a request, no, dito sa ating forensic unit dito sa, and we will just wait kung papayagan kasi hindi ito drug case kasi, no, dito drug case.
Opo. Mm.
I believe meron silang policy na only mga drug cases lang ang pwede i-drug test. Although we tried na mag-request ng drug test po.
Ayun. Opo, opo. Sumuko po ito eh, pero naisuko ba niya yung kanyang patalim po, Colonel?
Actually, naiwan.
Ah. Pero na-recover.
Ang mga, yes po, recovered po.
Na-recover. Oo. Gaano kalak?
Naiwan yun. So, kung napanood niyo yung isang pinapalabas na video na nagdadivulge siya ng mga pangyayari, totoo, naiwan doon yung mga panaksak niya, yung ginamit niya, ng murder weapon.
Opo. Isa lang po ang ginamit na panaksak. Isa lang.
Sa kwento niya is may balisong at isang kitchen knife. Pero wala kaming nakita doon sa crime scene na yung balisong.
So dalawa. Opo.
Yung kitchen knife ang naiwan doon.
Oho. Opo. So ano po talaga daw ang motibo bakit so parang lumilitaw to, pinagplanuhan na niya ito eh dahil sa pinainom, kahit sabihin natin na isang bote lang po yan, eh nakainom pa rin yung mga suspect. Siya ba uminom din ng alak, Colonel?
Ang sabi niya is parang hindi.
Hindi.
Kasi hindi daw, wala daw siyang bisyo eh.
Ah, yung pito lang po ang kanyang pinainom.
Oo, kasi birthday niya siya, na, parang nagpainom siya.
Birthday niya.
Oo, birthday niya ng gabi na yon.
Oo, kaya siya so ano po ang motibo, Colonel? Ba't niya pinagplanuhan at yun na nga, napatay niya itong pito?
Bago niya aminin sa amin, ano, na unang interview namin ng pamilya ng biktima, pagdating pa lang sa crime scene siya nang hinahanap.
Mhm.
Kasi meron na silang rift pala yan.
May dati nang awayan. Totoo?
Na, oo, na ito kasing suspect natin, siya yung parang kapitalista na nagnegosyo.
Oo. Mhm. Opo. Opo. Oo.
Yung kapartner niya ngayon, parang siya naman yung knowledge, master baker, at kamag-anak niya lahat ng operators.
Ah, okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Habang lumalago na itong negosyo, parang gusto na mag-separate nung master baker and the relatives.
Mhm, mhm. Ayun.
Tapos ito namang suspect natin, pinagbabantaan nung, ay no, hindi naman pinagbabantaan, I'm sorry, correction. I mean, pinagdududahan na doon sa pera naman.
Mhm, mhm.
Oo.
Mhm.
Kasi dito, laborers, ito naman yung nagmamanage ng pera. Siya yung bumibili ng mga materials, na mga sasakyan, everything.
Mhm. Opo. Oho.
So, both sides na parang nagdududa-duda na.
Oh, parang gusto ng kumalas at magsolo, ganun ba 'yon?
Tapos, yes po, yes po. Eh, itong suspect natin, kapitalista lang. Eh, hindi naman niya kayang ituloy yung negosyo kasi all the rest ng knowledge, skill, and manpower nandito sa kabilang grupo.
Wala siya. Opo. Opo. Yun ang tawag doon natin eh, industrial partner, yung ang puhunan po yung knowledge niya. Opo. At ayun.
Yes po. Oo.
Opo, opo.
Tapos, yung gabi na po yun, nung matutulog na po siya,
Mhm.
Narinig niya daw, no? According sa kanya ito, no?
Mhm.
Sabi is parang tatakpan na lang daw siya ng unan para magmukhang binangungot at narinig niya yon.
Mhm. Mhm. Narinig niya na pinagpaplanuhan din siyang patayin. Ayun. Kaya yung sinasabi nitong suspect na inunahan na niya itong pito.
Oo, yung night na yon. Tapos, inunahan na niya. Oo.
Okay, so mhm.
Narinig niya kasi na palabasin na lang natin bangungot, takpan natin yung kwan, tapos sabihin natin sa asawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kasi parating yung asawa niya today.
Mhm. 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 Mhm.
Tapos ang sabi nila is, at least kung ganon, ibalik lang natin yung pera.
Sabihin na okay, sige, okay. O, ganito po, ano, so nandiyan na po yung sinasabing mga kaanak po ng mga biktima ngayon, Colonel. Nagpakita na po, nagpunta na.
May initial po dito yung kapatid.
Opo.
Yung iba po ay inaantay pa natin kasi babiyahe pa lang galing Masbate po.
Opo, opo. So magsasampa, ano po kaso to? Murder na po ito, no? Dahil may plano eh.
7 counts ng murder po.
Opo, sige po. Sige po, Colonel, salamat po sa impormasyon at susubaybayan po namin ito. Good morning po sa inyo. Magandang umaga po.
Yeah, yes po. Good morning po.
Opo, si Bless po.
God bless po.
Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, Chief ng Antipolo City Police.